Samantala, nagisa sa pagdinig ang mga opisyal ng D O T C kaugnay ng mga aberya sa M R T. Kabilang sa pinuna ang mga sirang escalator, elevator at palikuran. Umaaksyon si Maeanne Los Banos.
Ako sa tingin ko, we deserve a better uh, D O T C secretary.
Dismayado si Senadora Grace Poe sa mga naging sagot ni Transportation Secretary Jun Abaya sa pagdinig ng Senado kaugnay ng mga problema sa M R T. Present din sa pagdinig ang ilang opisyal ng D O T C at M R T three. Unang kinumusta ng senadora ang mga palyadong escalator at elevator sa mga istasyon ng tren. Ayon kay M R T three General Manager Roman Buenafe, labindalawang elevators ang matatapos kumpunihin ngayong Disyembre, habang sa susunod na taon pa matatapos ang higit tatlumpung escalators at elevators.
Bakit po napakabagal? Kasi dapat ito na nagamit na ninyo ng twenty fifteen. So saan po tayo nabara na naman? D B M ba ito?
Again, yung, yung failure of procurement, ma'am, uh, these things happen, and uh, a failure of bid is a reality sa procurement po natin.
Tanong pa ni Senator Poe, bakit hindi na lang bumili ng mga bagong elevator at escalator?
So yun pa rin. Yun pa rin ang gagamitin, rehabilitation lang.
Apa.
Anong warranty system yan? Hindi ba mas mura kung palitan na lang?
Some should be replaced, that, uh, those that uh, technology that's absolute, uh, obsolete. But of course, if prudence would dictate for systems that could be uh, made modernized without complete replacement, we'd rather go that route.
Nababagalan din daw ang senadora sa pagpapagawa sa mga C R sa M R T. Paliwanag ng mga opisyal, tapos nang ipagawa ang mga male C R. Sa ngayon, ginagawa na ang mga pambabae at susunod ang para sa persons with disabilities. Bumabagal lang daw dahil iba-iba ang kumukontrata sa tiles, dividers at iba pang gamit para sa C R.
Na sinasabi, hiwa-hiwalay lahat dapat?
Ang pagkakaprocure po nila, hiwa-hiwalay po.
So kung kayo po, sa inyong opinion, kasi kayo po ang general manager, hindi po dagdag problema ito? At medyo mas bumabagal tayo?
Basta ho madideliver lang naman yung mga pyesa po, hindi ho dapat problema. Pero yun nga po, eh, medyo nagkakasabit-sabit po yung mga delivery.
Hindi.
Dito na inungkat ng mga senador ang problema sa procurement ng D O T C.
Problema palagi ang procurement. It seems in your agency. As in, that has always been the end-all, be-all reason of everything that the D O T C hasn't done.
We are not blaming the procurement law for uh, delivery, Your Honor. I, we, if, uh, we were just, we just mention it because it's clearly a, a fact of life. Um, in fact, we appreciate the strictness of the procurement law. That's
Aminado ang D O T C kapalit ng striktong procurement law ay mabagal ang delivery ng kanilang mga in-order na gamit para sa M R T. Sinita rin ni Poe si Abaya sa pagpapalit ng D O T C ng kumpanyang responsable sa pag-maintain ng M R T three. Ang anilay di maayos na maintenance ng M R T raw kasi ang punot dulo ng lahat ng sakit ng ulo sa tren ngayon.
Sa lahat ng problema na pinagdadaanan ng ating mga pasahero ngayon, Tatayuan mo pa rin na tama yung desisyon na kinuha ninyo itong P H Trams at A P T Global at pinalitan ninyong Sumitomo.
Ma'am, try, I think you're being confused. There, there are two contracts. P H Trams was in joint venture with C B N T.
Alam ko na joint venture, kaya nga sila naka, kaya nga sila na, na-consider.
A-, A P T Global, ma'am, is another contract after. Ah, okay.
Alam ko, pero pareho silang palpak.
Ikalimang pagdinig na ngayong araw pero meron pa raw mga susunod na hearing. Umaaksyon, Maeanne Los Banos, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.